You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration. And I love you. It's true. There's no mountain I could not climb as long as you are mine. And I thank you for being you.
May ano dito, guys, dumating na yung kasal. Ah, dito kami sa ano, kasal. So ayan na sila, ayan na sila, ayan na. Yung kinasal nakaupo na doon. <laughs> Ang ganda ng ano dito, guys. Oh. Ano to, kasalan sa Niyugan. Kasi ang daming niyog dito. Tapos yung lalaki, wala siyang kamag-anak. Taga ano siya, taga Bohol yung lalaki. Ayan. So ayan, dumating na yung mga ano, mga kapitbahay nila dumating na.
Kawaw na sa balon. Ay na nagbuhi eh, kay imuha na na.
George Louis o ni Carmela, hinaot ng Ginoo ang imong panalangin ibubo kanila sa ilang bagong kaminyoon karon nga nadawat nila ang sakramento sa kaminyoon. Panalangin kami karon, Lord, yung mga pagkaon nga among gitubangan karon makahatag kini kabas kapiskay sa panglawas, makaduha kusog aron kami makalahutay sa pag-alagad kanimo. Panalangin kini mga grasya karon, Lord, nga makakaon kami tanan.
So ayan na guys, yung kainan. Dito, nagkano na, nagkarambola na sila dahil sa lechon. Ayan. Ang saya pag ano, nasa probinsya yung kainan. Ano to, kasalan sa Niyugan. <laughs> Ayaw lagi pon. Pagkaon na dali na, buhat ito sigsunod. Ayaw gud. Dali na pon. Ayaw gud sige binuang pon. Ah, dali na, dali na pon, dali na.
Matay ka.
Ayaw na pakain tilaklag ko ka. Tita ni mo dali. So, ang saya, guys, kasi umuulan. Ayan. Ang lakas ng ulan, ang lakas ng ulan. So, ang lakas ng ulan, grabe, ang lakas ng ulan dito. Kanya-kanyang tago kasi nga umuulan. Yung kasal nila, ano, umuulan. Lakas, grabe ng ulan, lakas talaga.
Ay, napagpungko. Nanindog gani mo dili.
So, uwi na kami, guys. Tapos na kami kumain. <laughs> Ayun. Ang lakas ng ulan. Buti na lang dumating yung ano nila, yung bride, saka umulan. Kasi pag hindi, nako, iwan ko lang. Kawawa yung mga bride. Kawawa yung bride. Kasi nga ang putik doon, no? Yan, yan ang putik.
Sayay man gyud kami.
<laughs> So, ayan.
Ay, hikapan ni iring.